Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Sinimula na ng Senado ang deliberasyon ng twenty twenty-four General Appropriations Bill o G A B na naglalaman ng five point seven six eight trillion peso budget para sa susunod na taon ngayong araw ng Miyerkules, November eight. Sa plenaryo ng Senado, tiyak na susuriing mabuti ang panukalang pondo ng Department of Budget and Management o D B M na two point four oh five billion, Department of Finance o D O F na thirty-two point four billion at National Economic and Development Authority o NEDA na twelve point two one billion pesos. Matatanda ang nagkaroon ng special joint session ng House of Representatives sa Senado noong Sabado, November four, kasabay ng pagbisita ni Japanese Prime Minister Fumio Kishida para maipadala kaagad sa Senado ang nabanggit na bill na naipasa noong September twenty-seven. Ayon kay Senate Committee on Finance Chair Sonny Angara, tatapusin nila ang deliberasyon hanggang November twenty. Inaasahan namang maipapasa ang G A B bago matapos ang buwang ito para malagdaan ng Pangulo pagdating ng Disyembre. Ang panukalang five point seven six eight trillion peso twenty twenty-four national budget ay nine point five percent na mas mataas sa alokasyon sa kasalukuyang taon. Bumaba ang kabuoang halaga ng agriculture and fisheries production sa ikatlong kwarter ng taon ayon sa Philippine Statistics Authority o P S A. Sa datos ng P S A, mula sa four hundred twelve point four one billion pesos na constant value nito mula pa two thousand eighteen, ay bahagyang bumaba ng zero point three percent nitong third quarter kasunod ng one point two percent na pagbaba din nito noong ikalawang quarter ng taon. Naitala naman ang zero point four percent na kakulangan ng crop production na halos bumubuo sa kalahati ng kabuoang agriculture and fisheries output. Pinakamalaking naapektuhan naman ng pagbaba ang sugarcane production na sinundan naman ng mga produksyon ng patatas, munggo, repolyo at talong. Samantala, nakapagtala naman ng two point five percent na pagtaas ang livestock production habang two point nine percent din ang itinaas ng poultry production sa bansa. Nag-file ng reklamo ang National Union of Food Delivery Riders o N U F D R sa Grab Philippines matapos di umano'y sinuspinde ang ilang drivers na kumestyon sa bagong fare restructuring program ng naturang food delivery service. Sa isang statement ngayong araw, November eight, sinaad ng grupo na sila'y nagpasa ng formal na reklamo sa Department of Labor and Employment sa di umano'y unfair labor practices na kanilang naranasan. Noong October twenty-five, nagtipon ang mga miyembro ng N U F D R sa isang rally bilang tugon sa pagbabago ng fare structure. Nakasaad sa statement na binawasan ang base fare sa food delivery ng thirty-five pesos hanggang forty-five pesos, samantala ang per kilometer rate ay nabawasan ng pitong piso hanggang sampung piso.
Siyam na riders ang sinasabing humaharap sa suspensyon pero ayon sa N U F D R, nakatanggap sila ng higit sa limampung mga reklamo. Hindi pa tumutugon ang Grab sa mga naturang paratang. Una na nilang ipiniliwanag na layunin ng bagong earnings scheme na ayusin ang mga imbalance sa sistema. Para sa Kidlat News Updates, Juan Miguel Soriano nag-uulat.
You are not authorized to conduct maritime patrol within the territorial sea.
Ngayong Nobyembre, kasabay ng pagkilala sa bayaning si Gat Andres Bonifacio, tunghayan ang mga bayani ng kasalukuyang panahon.
I am asking for you to remain loyal. We will always be ready to defend our country and our people.
We call on our people to stand behind the government to secure the national interest.
Sa pagharap sa mga sigalot ng bagong henerasyon, paano ipinaglalaban ng sandatahang lakas ng Pilipinas ang ating karapatan sa loob at labas ng inang bayan?
Is it now high time to prioritize our defense?
Huwag tayong magbulag-bulagan, no, sa nangyayari sa buong mundo. And if we say na imposibleng mangyari sa atin, we are already falling into the narrative of our enemies. Dapat laging handa tayo.
Sa panayam ni Cesar Soriano kay A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior, ating kilalanin ang pagsisikap ng mga nasa hanay ng depensa ng bansa para maitaguyod ang kalayaan ng Pilipinas. Ang laya mo'y babantayan. Magandang Gabi, Pilipinas. November twelve, twenty twenty-three, Linggo, five fifteen to six fifteen p m, dito lang sa P T V.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.